Yo guys, good morning, what's up? Welcome back to my vlog again, no? So ayan, good morning, good morning po sa atin lahat, no? Kung saan man sulok ng mundo dyan, no? Kung saan man nakakarating yung video natin ngayon, ano? So by the way, my name is Daddy Jack again po pala, ano? Uh, so ayan, ano, um, uh, may pasok pala kami ngayon, no? Sunday, Sunday dito ngayon sa Philippines, ano? Yun na kasi may over, uh, may activity, no? Yung isa sa mga subcon natin na hawak namin dito sa site, no? Uh, minamadali kasi uh, kailangan na kailangan matapos. So no choice ako, no? Kailangan pumasok pa rin kasi kailangan may nakatutok din. Di sila pwede mag activity, uh, start ng activity na wala ako, no? So no choice tayo, no? Wala naman talaga, no? Mahalin nga natin yung trabaho natin, sabi nga nila, no? So no choice tayo kasi traba- nagtatrabaho tayo, nangangamuhan tayo, napasok pa rin tayo, no? <laughs> You know, so goods naman kasi, no? Sunday ngayon thirty percent, no? Okay naman, wala namang problema kasi binabayaran, binabayaran naman tayo ng tama, eh. So ayan guys, so uh, routine natin ngayon is uh, waiting for work permit, no? Uh, bibigay nila sa atin maya maya, siguro time check ngayon, no? seven fifteen A M. Siguro mga quarter to eight, no? Akyat tayo doon, no? Syempre habang nag habang tayo sa work permit na ipa-forward nila sa akin, no? Uh, almusal muna tayo para may lakas <laughs> tayo paakyat sa taas mamaya, ano? So, ayan. Ulam, check is, ayan, dilis.
Yummy!
Favorite na ulam ko yan sa umaga guys, no? Lalo na kapag partner sinangag. Talagang goods na goods talaga ako dyan, no? Then, syempre, hindi kompleto pag wala yung kape habang nag-aalmusal sa umaga, no? Uh, routine ko talaga ito yung umaga, no? Kapag nag-almusal talaga, may kape talaga. Sarap na sarap ako pag almusal kapag may kape, no? Kahit tuyo lang yung ulam. So, yan guys, ano? So, tara, almusal muna tayo, no? Unang subo para sa inyo lahat guys.
Nice.
Yummy!
Yo guys, so ayan, nandito tayo ngayon sa may taas, no? Siyempre, i-check natin yung area, yung perimeter, kung ano yung status, no? <clears throat> Kailangan kasi natin makita kung uh, safe ba yung ginagawa nila, o kung ano yung pwedeng madagdag natin na uh, preventive measure, no? Uh, para sa kaligtasan ng bawat isa, no? Na mga workers natin. Siyempre, priority natin yung buhay nila, no? Yung kaligtasan ng buhay nila. <clears throat> So ayan guys, nakaakyat tayo doon na uh, akyat tayo sa roof deck, no, kasi may i-check ako na area doon. <clears throat> Ginagawa ko guys, ano, uh, medyo talagang uh, challenging kasi nga, pero good naman kasi para sa health ko naman. Ginagawa, hindi ako nagsasa, hindi ako sumasakay sa Alimak, no, kasi yung iba ang ginagawa, no, sumasakay sa Alimak, no. Pero ako nagugulat sila sa akin kasi naghahagdan ako paakyat, no, hanggang sa pinaka roof deck, no. <laughs> And then pagbalik pababa, uh, ayun, naghahagdan pa rin ako, no. Uh, mas mabilis na kasi pagpababa, no. And then, uh, syempre, uh, double purpose din kasi yan para makita ko yung bawat activity ng workers, no. Makikita ko floor to floor, no, para ma-monitor ko sila. Kaya yun talaga purpose kung bakit na naghahagdan ako, no. Hindi ako nag-aalimak. <clears throat> Mindset ba? <laughs> No. So, uh, mamaya akyat tayo sa taas, no. Uh, roof deck, akyat ako doon. Medyo malawak na kasi ito yung area. Pero sa ngayon, medyo at least ngayon, hindi ganun ka-busy kasi konti lang naman, no? Selected na uh, workers lang yung nag-activity sa ngayon. <clears throat> At nandito na tayo ulit ngayon sa roof deck, ano. Yeah. Medyo nakakapagod lang pero goods naman kasi para sa health naman natin lahat, ano. So ayan guys, dito na ako ngayon sa roof deck, ano. I-check ko rin yung area kung ano yung uh, possible na pwedeng malaglag, no, sa perimeter, no, kasi kahit maliit na parts lang yan na debris, pag nalaglag, no, sa taas ng project, no, malaking impact. Kaya dino-double check ko talaga yung perimeter palagi, no, every time and then na umaakyat ako, no. So ayan guys, ano, ah uh, yan, no, may nagpapa-shoutout pala sa akin, ano. Ah, uh, imaginein mo yun guys, ano, ah uh, uh, so blessed na nakarating sa Taiwan, no, yung video natin. So may nagpapa-shoutout pala doon sa uh, Taiwan, ano, uh, isa sa mga close friends ko rin dati, no, sa dati kong trabaho, no, kasama ko sa inuman, no. <laughs> Uh, no, sa kung kung ano mang ano uh, kalukuhan, no. Uh, pero pero syempre, no, sa yung magandang kalokohan, yung masayang kalokohan, hindi yung puta sakit sa sakit sa lipunan na kalokohan, ano. So ayan, ano, uh, shout out pala kay paring Percival Caban Trinidad, ano? From uh, ano ba to? Basahin. Kaohsiung, Kaohsiung City, Taiwan, no? So basta gano'n na 'yon, no? Basta diyan sa Taiwan, no? Kung saan man, kung ano man ang tamang pronunciation ng lugar na 'yan, ano? Shout out, no? Uh, keep safe ka palagi diyan sa trabaho, no? Sa trabaho mo, no? Uh, isipin mo palagi yung kaligtasan ng trabaho mo, no? Siyempre para pag uwi mo, no? Uh, safe ka pa rin, no, sa pamilya, makikita mo yung pamilya mo, no? Uh, maparamdam mo pa rin sa kanya, no, yung pagmamahal mo, ano? Uh, kasi wala nang ibang tatalo pa kundi yung moment, no, ng mga mahal natin sa buhay, no? Makita natin sila, mayakap natin sila, no? Mapadama natin kung gaano natin sila kamahal, no? So ayan pre, ah, keep safe po diyan, ano? At the same time sa mga katrabaho mo rin, ano? Uh, keep safe po sa inyo lahat diyan, ano? So ayan guys, thank you, thank you, thank you so much sa uh, pagtutok sa video natin ngayon, ano? Uh, God bless po sa atin lahat, ano? So ayun ulit, no, reminders, ano, keep safe po sa atin lahat, no? Uh, safety first before anything else, ano? So ayan, thank you, thank you, thank you so much and God bless, no? Please uh, share, follow and subscribe my new channel, guys. Thank you, thank you, thank you so much.